Nagulat lang ang Ford at Toyota sa buong industriya ng kotse sa malaking balita. Tinatanggal nila ang mga dealership. Magbabago ito ng maraming bagay, kabilang ang mga presyo, karanasan sa pagbili, relasyon sa customer, at maging ang pandaigdigang ekonomiya. Hayaan akong magpaliwanag. Ano ba talaga ang nangyayari? Sa loob ng mga dekada, sinundan namin ang kilalang landas ng mga manufacturer na gumagawa ng mga sasakyan, ipinapadala ang mga ito sa mga local na dealership, at pagkatapos ay kaming mga consumer na bumibili sa mga showroom na iyon. Mayroon itong tiyak na kagandahan, isang personal na ugnayan na nagparamdam sa karanasan na espesyal. Ngunit maging tapat tayo, sa mga nakaraang taon, ang mga karanasang ito ay nadumhan at ginawang kakilakilabot. Iyon ang nagbabago. Dagdag pa, nagbabago ang mga kagustuhan ng consumer at naghahanap sila ng mas streamlined, digital-first na mga karanasan. Ang industriya ng automotive ay sumasailalim sa isang seismic shift, at alam ito ng dalawang higante sa industriya, Ford at Toyota. Sila ay matapang na nakikipagsapalaran sa isang direktang modelo ng pagbebenta ng consumer na pinuputol ang traditional na network ng dealership na nangingibabaw sa mga benta ng kotse sa loob ng mahigit isang siglo. Ngayon, maaaring iniisip mo na ito ay isang mapanganib na hakbang. Yan din ang naisip ko. Ngunit ngayon na nagawa ko na ang aking pananaliksik, magtiwala sa akin. Maingat na kinakalkula ng mga automotive titan na ito ang madiskarteng pivot na ito. Ito ay hindi isang tuhod jerk na reaction sa kasalukuyang mga uso, ngunit isang pinag-isipang mabuti na plano upang iposisyon ang kanilang mga sarili sa harapan ng hinaharap ng industriya. Nakikita mo, sa pamamagitan ng pagtanggap sa direktang diskarte sa consumer, ang Ford at Toyota ay naglalayong lumikha ng isang mas mahusay, transparent, at customer-centric na karanasan sa pagbili. Lumipas na ang mga araw ng pag-navigate sa maze ng mga dealership at pagtawad sa mga presyo. Ang mga automotive innovator na ito ay gumagamit ng mga umuusbong na pangangailangan at inaasahan ng mga modernong consumer na naghahangad ng streamlined, digital-first na paraan para makabili ng kanilang susunod na sasakyan. Isipin na lang na sa ilang mga pag-click sa iyong smartphone or laptop, maaari mong pasadyang i-order ang iyong pinapangarap na kotse, kompleto sa lahat ng mga kampanilya at sipol, nang hindi kailanman tumuntong sa isang showroom. At ang pinakamagandang bahagi, magkakaroon ka ng buong suporta at kadalubhasaan ng tagagawa sa likod mo na tinitiyak ang isang tuloy-tuloy at walang problemang transaction. Pero maging totoo tayo. Ang mga intention sa likod nito ay hindi lamang para sa amin na mag-order online at gawing mas madali ang aming mga buhay. Ito ay mas malalim kaysa doon. Kaya pag-usapan natin ito. Motivations ngayon, alam ko na kung ano ang iniisip mo. Lahat tayo ay nasanay na sa tuloy-tuloy, personalized na mga karanasan sa lahat ng industriya. Kaya naman nila ginagawa ito. Maging tapat tayo. Ang traditional na proseso ng pagbili ng kotse ay, well, medyo abala. Ang lahat ng mahahabang negotiation, opaque na pagpepresyo, at mga taktika sa pagbebenta na may mataas na presyon.
Gayunpaman, ang mga intention sa likod ng malalaking korporasyong ito ay, gaya ng dati, medyo komplikado. Kung talagang gusto mong malaman kung bakit nila ginagawa ito at kung paano ito makakaapekto sa iyo, kailangan mong maghukay ng mas malalim at tingnan ang mga detalye. Nakikita mo, ang mga higanteng automotive na ito ay hindi lamang gumagawa ng isang matapang na hakbang para sa kapakanan nito. Hindi, ang paglipat na ito ay resulta ng isang komplikadong interplay ng mga salik. Lahat ay naglalayong iposisyon ang mga ito para sa tagumpay at makakuha ng mas maraming tubo hanggat maaari. Oo naman, sa direktang diskarte ng consumer na ito, ang Ford at Toyota ay naglalayon na lumikha ng isang mas transparent, mahusay, at talagang kasiyasyang paglalakbay sa pagbili ng kotse. Wala nang pakikitungo sa dealership middleman. Ikaw lang, ang kumpanya, at ang kotse ng iyong mga pangarap. Maganda yan. Ngunit higit sa lahat ng mga bagay na ito, nais ng mga tagagawa ang kakayahang makakuha ng mahusay na control sa proseso ng pagbebenta, na siyang pinakamahalagang motivator sa likod ng madiskarteng pagbabagong ito. Maging tapat tayo. Sa traditional na modelo ng dealership, ang mga automaker tulad ng Ford at Toyota ay may limitadong impluwensya sa kung paano ipinakita at ibinebenta ang kanilang mga produkto sa end consumer. Madalas itong humantong sa mga hindi pagkakapare-pareho sa representation ng brand at sa pangkalahatang karanasan ng customer sa iba't ibang dealership. At ang pinataas na control na ito ay umaabot ng higit pa sa punto ng pagbebenta. Binibigyang daan nito ang mga automaker na ito na pamahalaan ang buong ikot ng buhay ng customer ng mas epektibo mula sa unang spark ng interest sa pamamagitan ng pagbili, pagmamay-ari, at maging sa muling pagbili. Ngunit may isa pang dahilan kung bakit nila ito ginagawa, at ito ay medyo controversial. Data. Walang gustong matiktikan at magamit para sa mga estatistika, ngunit ang pagkakataong mangalap ng napakahalagang data at insight ng direkta mula sa mga mamimili ay napakahalaga. Sa digital age na ito, madalas na tinutukoy ang data bilang bagong langis at para sa magandang dahilan. Sa pamamagitan ng direktang pakikipag-ugnayan sa mga customer sa buong proseso ng pagbebenta at higit pa, makakaipon ang Ford at Toyota ng isang tunay na kayamanan ng data ng first party. Ang impormasyong ito ay maaaring magbigay sa kanila ng malalim, walang kapantay na mga insight sa mga kagustuhan ng consumer, pag-uugali, at mga punto ng sakit. Isipin ang kapangyarihan na meron sila. Pag-isipan ito. Ang information at data sa kung paano i-configure ng mga consumer ang kanilang mga sasakyan online ay maaring magbigay alam sa mga decision sa pagbuo ng produkto sa hinaharap. Ang information sa mga pattern ng pagbabrowse at mga paglalakbay sa pagbili ay maaring makatulong sa pag-optimize ng digital sale funnel. Ang data pagkatapos ng pagbili ay maaring magbigay ng mahahalagang insight sa mga pattern ng paggamit ng sasakyan at kasiyahan ng customer na nagpapaalam sa lahat mula sa mga pagpipilian sa disenyo sa hinaharap hanggang sa mga nakatarget na kampanya sa marketing. Ngunit pag-usapan natin ang malaking motivator, ang kadahilanan ng pera. At sabihin ko sa iyo, ito ay isang malaking bagay.
Kaya't isa-isahin natin ito. Mga presyo at logistics. Kamakailan lamang, naghulog si Farley ng isang bomba. Nagkakahalaga ito ng Ford ng $2,000 na higit pa sa bawat sasakyan upang manatili sa modelo ng dealer ng lumang paaralan kumpara sa makinis at walang dealer na diskarte ng Tesla. Dalawang katlo nito ay pagsunog lamang ng pera sa mga ad at pagpapanatiling nakaparada ang mga sasakyan sa mga lote. Ito ay tulad ng pagbabayad ng renta para sa mga sasakyan upang magpaaraw. At narito ang kicker. Ang kamakailang hit, ang Mustang Mach-E at F-150 Lightning, ay lumipad sa virtual shelves ng walang napakalaking ad blitz. Lumalabas na ang masasayang mga customer ay mas mahusay kaysa sa marangya na mga patalastas. At ang nakatutuwang bagay ay, ayon sa mga dealership, marami sa mga kotse na ito ay hindi gumagana ng maayos. Naguulat ang mga dealer ng surplus ng Mustang Mach-E's at F-150 Lightnings na ang supply ay lumalampas sa demand. Maraming mamimili ng EV ang hindi pumupunta sa mga dealership. Sa halip, namimili sila online. At gusto ng Ford na makita muli ang unang pagsabog ng mga benta. At ayaw nilang harapin ang mga kakulangan kapag nangyari na ito. Kaya hindi hinahayaan ng Ford na pabagalin ng hamon na ito ang momentum ng EV nito. Ang automaker ay namumuhunan ng malaki sa production, na triple ang output ng mga EV na ito, na muling lumilikha ng mas malaki at mas malalaking tambak sa mga dealership lot. Nagresulta ito sa pagbabawas ng ilang mga dealer ng mga bagong allocation na nagdaragdag ng gasolina sa lumalawak ng apoy. Dagdag pa, ang traditional na modelo ng dealership ay nagsasangkot ng malalaking gastos, kabilang ang real estate, pamamahala ng inventaryo, at staffing. Ang mga gastos na ito sa huli ay makikita sa huling presyong binayaran ng mga mamimili. Sa pamamagitan ng pagputol sa middleman na ito, ang Ford at Toyota ay may potential na makabuluhang bawasan ang kanilang mga gastos sa pamamahagi. Ang mga pagtitipid na ito ay maaaring gamitin sa maraming paraan. Maaaring maipasa ang mga ito sa mga mamimili sa anyo ng mas mapagkompetensyang pagpepresyo na posibleng lumawak ang bahagi ng merkado. Bilang kahalili, maaari silang muling mamuhunan sa pananaliksik at pagpapaunlad na nagpapabilis ng pagbabago sa mga lugar tulad ng mga dekuryenteng sasakyan at mga teknolohiyang nagsasarili sa pagmamaneho, o maaari nilang palakasin ang kakayahang kumita, pagpapahusay ng halaga ng shareholder. Kin, huwag kang magkamali. Habang malaki ang potential para sa pagtitipid sa gastos, ang pag-unawa sa mga pagtitipid na ito ay mangangailangan ng malaking pamumuhunan sa mga digital na infrastruktura, logistics network, at mga kakayahan sa serbisyo sa customer. Gayunpaman, sa mahabang panahon, ang mga pamumuhunang ito ay may potential na magbunga ng malaking kita. Bukod dito, ang paglilipat na ito ay nagbibigay daan para sa higit pang pamamahala ng imbentaryo ng sasakyan. Sa halip na magkaroon ng mga sasakyan na maupo sa mga lote ng dealership na posibleng hindi naaayon sa local na demand, ang isang direktang sa consumer na modelo ay nagbibigay daan para sa isang mas maliksi, build-to-order na diskarte. Maaari nitong bawasan ang mga gastos na nauugnay sa labis na production at imbakan, habang nagbibigay daan din para sa mas maraming option sa pag-customize para sa mga consumer. Ngunit ang hakbang na ito ay hindi walang patas na bahagi ng mga hamon na dapat i-navigate ng kumpanya ng may mahusay na pangangalaga at pag-iintindi sa kinabukasan.
Ang pagbuwag sa matagal nang network ng dealership na naging backbone ng industriya sa loob ng mga dekada ay hindi maliit na gawain, at ang landas sa hinaharap ay binibigyang daan ng napakaraming legal at operational na mga hadlang na dapat malampasan ng mga automaker ng may madiskarteng katumpakan. Kaya't sumisid tayo ng kaunti sa mas komplikado ng paglipat na ito. Mga hamon, ang muling pagtukoy sa papel ng dealership sa bagong direktang-direktang tanawin na ito ng consumer ay mangangailangan ng masinsinang binalak at dahan-dahang diskarte, isa na nakakakuha ng maselan na balanse sa pagitan ng paggawa ng bagong landas sa pagbebenta at pagpapanatili ng mabuting kalooban sa mga matagal nang kaalyado sa negosyong ito. Ang pagkabigong gawin ito ay maaring humantong sa nakakagambalang mga hamon sa pamamahagi, mga legal na labanan, at ang potential na paghihiwalay ng kanilang tapat na customer base. Ngunit ang mga hamon ay hindi nagtatapos doon. Ang paglipat mula sa modelo ng dealership ay maaari ding magkaroon ng malalayong implication para sa mga local na ekonomiya na matagal nang umaasa sa mga negosyong ito bilang mga pangunahing tagapag-empleyo at mga contributor sa base ng buwis. Ang ripple effect ng mapagsasara o pagbabawas ng dealership ay maaring maging makabuluhan, at ang Ford at Toyota ay kailangang maingat na isaalang-alang ang epekto sa lipunan ng kanilang mga madiskarteng decision. Ito ay isang magandang linya upang maglakad. Sa pagsisimula ng mga titans sa industriya na ito sa pagbabagong paglalakbay na ito, dapat silang mag-navigate sa isang komplikadong web ng mga legal, pagpapatakbo, at panlipunang pagsasaalang-alang. Ang daan sa unahan ay maaring may mga hadlang, ngunit sa isang pinag-isipang mabuti na plano at isang matatag na pangako sa kanilang pananaw, ang Ford at Toyota ay maaring magbigay daan para sa isang bagong panahon ng mga benta at pamamahagi ng sasakyan. Ito ay isang matapang na hakbang upang makatiyak, ngunit isa na maaring muling tukuyin ang tanawin ng industriya. Ang isa pang malaking hamon ay nakasalalay sa mahahalagang pamumuhunan na kinakailangan upang bumuo ng matatag na digital na infrastruktura at mga kakayahan sa serbisyo sa customer upang suportahan ang direktang diskarte sa consumer. Ang pagbuo ng mga user-friendly na online na platform, pagsasama ng sopistikadong data analytics, at pagtatatag ng mahusay na mga network ng logistic ay lahat ng mahahalagang bahagi ng pagbabagong ito. Ang pagtiyak ng tuloy-tuloy at nakakaengganyo na karanasan ng customer sa buong paglalakbay sa pagbili at pagmamay-ari ay pinakamahalaga, at ang mga kumpanya ay dapat mamuhunan ng malaki sa pagsasanay sa kanilang mga customer service team upang matugunan ang magkakaibang pangangailangan ng mga mamimili mula sa paunang pananaliksik hanggang sa suporta pagkatapos ng pagbili. Higit pa rito, mayroong pamamahala ng inventaryo, isa pang mahalagang pagsasaalang-alang na dapat tugunan. Sa traditional na modelo ng dealership, ang mga sasakyan ay physical na naroon sa lote na nagbibigay daan para sa agarang test drive at on-the-spot na pagbili. Sa isang direktang diskarte sa consumer, ang agarang availability nito ay maaaring mas limitado na posibleng makaapekto sa karanasan ng customer. Upang mapagaan ito, kakailanganin ng Ford at Toyota na humanap ng mga makabagong solution tulad ng pag-aalok ng mga virtual test drive, pagpapatupad ng mga option sa paghahatid ng nababaluktot, at pag-streamline ng proseso ng order to delivery.
Ang pagtiyak na maranasan pa rin ng mga customer ang mga sasakyan at matanggap ang kanilang mga binili sa napapanahong paraan ay mahalaga sa pagpapanatili ng kanilang tiwala at kasiyahan. Pagkatapos ng lahat, ang customer ay ang pangunahing kadahilanan sa pagtukoy. Kung hindi tayo nasiyahan, wala silang magagawa. Ngunit hindi lang iyon. Ang suporta pagkatapos ng benta ay isa pang lugar na nangangailangan ng masusing pagpaplano at pagpapatupad. Ang mga dealership ay traditional na naging mga lugar na pinupuntahan para sa pagseserbisyo ng sasakyan, pagpapanatili, at mga claim sa warranty. Habang inalis ng modelong direct-to-consumer ang lokal na presensyang ito, dapat na bumuo ang Ford at Toyota ng mga komprehensibong plano para matugunan ang mga pangangailangan ng consumer na ito, na posibleng sa pamamagitan ng combination ng mobile servicing, pakikipagsosyo sa mga third-party na provider, at strategic na paglalagay ng mga service center na pagmamay-ari ng brand. Dagdag pa, ang pag-navigate sa legal na tanawin ay isa pang mabigat na hamon na dapat lampasan ng mga kumpanya. Maraming estado ang may mga batas at regulation na nakalagay na nagpoprotekta sa traditional na modelo ng dealership, na ginagawang komplikado at potensyal na pinagtatalunan na gawain ang paglipat sa isang direktang sa consumer na diskarte. Kakailanganin ng Ford at Toyota na maingat na suriin ang mga legal na implications sa bawat jurisdiction at makipagtulungan ng malapit sa mga gumagawa ng patakaran upang matiyak ang pagsunod at i-unlock ang buong potensyal ng kanilang bagong diskarte sa pagbebenta. At hindi kailangan ng isang henyo upang malaman kung paano ito magiging malaking bagay para sa ating lahat. Habang pinapanood ng industriya ang mga higanteng industriyang ito na nag-navigate sa mga komplikado ng paglipat na ito, lilitaw ang mahahalagang aral na maaaring humubog sa mga diskarte ng iba pang mga automaker na isinasaalang-alang ang isang katulad na hakbang. At ito ay hindi tulad ng hindi nila sinubukan ito bago. At hindi ako nagsasalita tungkol sa Tesla. Naalala mo ba ang Toyota Smart Path program? Nakagawa sila ng maraming pagkakamali at ang mga bagay ay medyo nawalan ng control. Hayaan mo akong ihatid ka dito. Mga nakaraang pagsubok, ang bagong diskarte sa pagbebenta ng direkta sa customer na pinasimunuan ng Tesla ay napatunayan na ang sarili bilang isang matunog na tagumpay na nagbibigay daan sa kanila na magbigay sa mga customer ng pare-parehong pagpepresyo, walang pagkaantala, at pangkalahatang positibong karanasan sa pagbili. Kahit na nahaharap si Tesla sa isang hanay ng mga mabibigat na hamon sa pag-chart ng bagong kursong ito, ang kanilang pangunguna na modelo ay malawak na pinuri at nagsilbing inspiration para sa iba pang mga pangunahing gumagawa ng kotse tulad ng Toyota na sumunod. Kinikilala ang malinaw na mga benepisyo ng diskarte sa direktang pagbebenta ng Tesla, inilunsad ng Toyota ang sarili nitong makabagong karanasan sa pagtitingin ng SmartPath na idinisenyo upang matugunan ang lumalaking pangangailangan para sa tuloy-tuloy na mga digital na transaction, lalo na sa panahon ng pandemya ng COVID-19. Ang programang SmartPath ay nagbibigay daan sa mga customer na simulan ang kanilang paglalakbay sa pagbili ng sasakyan ng ganap online I-save ang kanilang pag-unlad sa isang personalized na digital na garahe, at pagkatapos ay magkaroon ng option na ipagpatuloy ang proseso sa dealership or kumpletuhin ang pagbili sa pamamagitan ng digital platform. Ang pinag-isang diskarte na ito ay na-streamline ang karanasan ng gumagamit sa buong website ng Toyota, mga website ng dealership, at mga physical na dealership. Ang programa ng Smart Path ng Toyota ay tiyak na nangangako na baguhin ang proseso, ngunit tila ang katotohanan ay hindi naabot ang matingkad na harapan. Oo naman, ang mga customer ay maaari na ngayong maginhawang mag-browse, bumuo, at kahit na ang kanilang pangarap na biyahe ay maihatid ng diretso sa kanilang pintuan, ngunit sa ilalim ng lahat ng ito, ang lumang salot ng mga markup ng dealer ay nanatili. Gayunpaman, sa kabila ng mga bagong pamamaraang ito, ang mga pangunahing issue na sumasalot sa industriya ay nanatiling matigas ang ulo. Ang mga customer ay sabik na umaasa ng isang tunay na pagbabagong karanasan, isa na sa wakas ay tutugon sa kanilang matagal ng hinaing. Nakalulungkot, ang engrandeng pangitain ng Toyota ay nagkulang at ang programa ay hindi sinasadyang isinara noong 2022. Kita mo, ang simpleng paggawa ng isang makinis na online na platform ay hindi mahiwagang lutasin. Ang lalim ng mga problema na naging nakakabigo sa mga mamimili sa loob ng maraming taon. Oo naman, nag-aalok ang programa ng Smart Path ng ilang malugod na kaginhawahan, ngunit nabigo itong harapin ang mga tunay na elepante sa silid, ang patuloy na mga markup ng dealer na ginawang walang saysay na ehersisyo ang paghahambing sa pamimili. Isipin ang pagkabigo ng isang customer na masusing nagsasaliksik at nagkukumpara ng mga presyo sa iba't ibang dealership para lang makakita ng nakakatakot na markup na nakatago sa bawat pagliko. Ito ay sapat na upang gumawa ng isang pananabik para sa magandang lumang araw ng pakikipagtawaran ng harapan, kung saan hindi bababa sa ang mga linya ng labanan ay malinaw na iginuhit. Kaya, nabigo ito, ngunit narito ang bagay. Ang programa ay maaaring itinuring na isang pagkabigo ng marami, ngunit ito ay talagang nagsiwalat ng isang hindi inaasahang twist sa kwento. Bagamat ang pangkalahatang pinagkasunduan ay na ito ay isang maling hakbang sa bahagi ng Toyota, mayroong higit pa kaysa sa nakikita ng mata. Mga dealership, lumalabas na isang pangunahing dahilan kung bakit hindi nagtagumpay ang programa ay ang mga dealership mismo ay aktibong gustong mabigo ito. Ang mga dealership, tulad ng ibang kumpanya, ay tila mas pinapahalagahan ang kanilang sariling mga kita kaysa sa pagpapanatiling masaya sa kanilang mga customer. Ibig kong sabihin, isipin mo ito, nakakakuha sila ng toneladang pera mula sa mga bagay tulad ng financing, insurance, at pinahabang warranty. Oo naman, ang markup sa mga sasakyan mismo ay nakakatulong sa kanilang bottom line, ngunit ang mga dagdag na serbisyo ay kung saan sila ay talagang gumagawa ng pagpatay. At habang parami ng parami ang nagsimulang bumili ng mga kotse online, na pinutol ang buong dealership, ang mga taong ito ay nagsisimula ng makaramdam ng pagpisil. Yun ang dahilan kung bakit ang Smart Path program ng Toyota ay isang kawili-wiling pag-unlad. Sinubukan nilang guluhin ang status quo sa pamamagitan ng pagputol ng mga dealership sa proseso ng pagbebenta na nangangahulugan ng mas kaunting kita para sa middleman.
Ngunit tulad ng maaari mong isipin, ang mga dealership ay hindi eksaktong natuwa tungkol sa ideyang ito. Wala silang tunay na insentibo na magbenta ng mga sasakyan ng Toyota sa pamamagitan ng SmartPath, nang ibig sabihin ay isuko ang lahat ng mga kapaki-pakinabang na add-on at mga pakete ng serbisyo. Hindi nakakagulat, ang programa ng SmartPath ay hindi eksaktong kumuha ng mundo sa pamamagitan ng bagyo. Talagang nagbigay liwanag ito sa kung gaano lumalaban ang industriya ng dealership sa pagtanggap ng mga digital na solusyon at paggawa ng makabago sa karanasan sa pagbili ng kotse. Natagpuan ng Toyota ang sarili sa isang mahirap na lugar, natigil sa pagitan ng kasiyasyang mga customer at nagtatrabaho sa loob ng mga hadlang ng umiiral na legal na balangkas. Iyon ang dahilan kung bakit ganap na itinigil ng Toyota ang programang ito at ngayon ay gumagawa ng bago. Isa na nagbibigay sa kanila ng higit na control sa buong proseso, mula sa financing at insurance hanggang sa marketing at advertising. Bilang isang pangunahing tagagawa, meron silang mga mapagkukunan at kaalaman kung paano pangasiwaan ang lahat ng iyon, lalo na dahil ang Ford ay ginagawa ang parehong. Ngunit alam mo kung ano ang sinasabi nila, ang pag-unlad ay hindi laging madali. Kaya ano ang plano? Well, sa pagkakataong ito, hindi lang sila nagpapalit ng gear, pinapalitan nila ang buong transmission. Nakapirming pagpepresyo? Taya ka. Para silang naglabas ng page sa No Nonsense Playbook. Mga dealership, nagkakaroon sila ng malaking pag-ayos na nagiging high-tech na mga hub ng serbisyo. Isipin ang paglalakad sa isang Ford Center, hindi para makipagtalo sa mga tag ng presyo, kundi para maiayos ang iyong biyahe habang humihigop ng latte. Parang matamis? Tama? Ngayon narito kung saan ito ay talagang kawili-wili. Ang CEO ng Ford na si Jim Farley ay nakikibahagi sa digital shift na ito. Siya ay nagsasalita tungkol sa 100% online na mga transaction at direktang paghahatid. Ito ay tulad ng Amazon Prime ng ngunit para sa mga kotse. At makuha ito, ibinibigay niya ang kanyang sombrero sa Tesla at sa mga makabagong Chinese automaker para sa pag-alab sa trail na ito. Ngunit hindi lamang sinusubukan ng Ford na makipagsabayan sa Tesla. Nagbabaril sila para sa pole position. Mas mababang gastos, mas maayos na karanasan sa pagbili, at ugnayan ng Tesla cool factor na yon. May special na niluluto si Ford, at ang pinakamagandang bahagi, dinadala nila ang kanilang mga dealer para sa ligaw na biyaheng ito. Ito ay tulad ng panonood ng iyong paboritong klasikong kotse na nakakuha ng isang futuristic na makeover. Ngunit kasama ng malaking kapangyarihan ang malaking responsibilidad, tama ba? Ang mga dealership ay nahaharap sa isang adapt or nagiging extinct na situation. Ito ay tulad ng kapag ang mga smartphone ay tumama sa merkado. Maaring sumakay ka o maiiwan kang nagbebenta ng mga flip phone. Sa aking palagay, ito ay isang hakbang sa tamang landas. Pero ano sa tingin mo? Ipaalam sa akin sa mga komento. Salamat sa panonood at makikita kita sa susunod na video.